Hey guys, welcome to my channel. So for today's video mga kasyowing, anong gagawin? Ay pupunta po kami sa laot ngayon mga kasyowing. Subukan po namin kung magpapakuha ba po o magpapahuli ba po yung matambaka. So try lang po namin ito ngayon mga kasyowing. Sana po ay uh, makarami po kami at magpapakuha po sana sila. So kung bago lang po kayo sa aking channel mga kasyowing, ay huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell. I-bell on nyo na para update kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So bago po tayo dyan, intro muna tayo. Intro, pasok!
Are you ready?
And guys, welcome back. So nakaready na po yung mga gamit ko. Ito po yung lahat ng mga unda ko or uh, sabiki mga kasyowing. So maya-maya po ay uh, paalis na po kami. Uh, nakasakay po kami ng motor na bang bangka mga kasyowing, pambot mga kasyowing. So yan guys, ay, uh, welcome back. So nakarating na po kami sa aming bahay at galing na po kami doon sa laot mga kasyowing. Pasensya na po di namin pinakita dahil uh, medyo maalon po, kaya hindi na lang ako po nag-video nung habang uh, ako po ay uh, uh, nangingisda mga kasyowing. So na, ito na po mga kasyowing ang uh, aming uh, kuha na isda mga kasyowing. Medyo nakarami-rami din dahil uh, nagpapakuha po yung uh, isdang matambaka. So ayan mga kasyowing, nakikita niyo po medyo uh, marami at uh, masarap po ito sa bawan mga kasyowing. Pag may tiyaga talaga mga kasyowing ay uh, mayroon talaga tayong ma uh, nilalaga. So ayan mga kasyowing, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At thank you for watching guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Bye bye!